Wala bang forward or reverse ang barena mo? Ganito mga ka-repairman, no? Kalasin natin. Kung walang forward dyan o walang reverse. Ganito lang yan, napakadali. Yan mga ka-repairman, no? So binaklas ko na to kanina pa para mas mabilis po tayo, okay? So kapag walang forward, walang reverse ang inyong barena, ganito lang. So kailangan mo lang iangat ito, no? Dahil nakaseparate po yan, nakaseparate switch. Ito po yung switch ng forward at reverse. Siya po yung nagsiselect para mag-reverse po siya at para mag-forward. Ayan po mga ka-repairman, no? Ang ganda ng kanyang play. So ayan po, forward. Ayan, reverse. Yun po yung purpose na nasa taas po ng switch. Siya po yung nagtitrigger para mag-reverse, mag-forward po. Ayan, no? Mga ka-repairman. Ang dapat mo lang gawin ay kuha ka lang ng WD-40. Yun lang, wala nang iba. Ayan, no? So, ganito po ang paglagay ng WD-40. Kuha tayo ng WD-40. Ito po siya, no? Mga ka-repairman, contact cleaner po ang inyong bibilin. Kasi panglinis po talaga ng appliances yan, no? Ng pyesa. So angat mo lang dito. So lahat mga ka-repairman, no? Ganito. Yung iba naman, yung bukasan sa taas. Mas madali po yan, no? Yung bukasan sa taas. Ayan. So halimbawa, no? Sa taas natin bubuksan, no? Ayan. So ibabalik ko ulit, no? Taas natin bubuksan para mas madali. Ayan. So bali yung taas niya. Ayan. Angat mo lang to mga ka-repairman. Kuha ka ng flat screw. Ayan, no? Ayan mga ka-repairman, tanggal na, oh. Ayan. So, ganyan po yung wiring niya, no? Ayan, no? Siya po yung nagtitrigger para mag-forward at reverse. Kuha ka lang ng WD-40. So, mga ka-repairman, pag-share ang video, no? Para malaman din ng iba. Ayan, spray natin. Yon. Tapos, ibalik natin. Hindi mo kailangan patuyuin yan mga ka-repairman, no? Ayan, sa pagbalik, kailangan lang idiin, no? Yon. Yon mga ka-repairman, nag-lock na, no? So, ganun lang, napakadali. Yan, tapos, laruin mo lang para matanggal yung dumi ng alikabok at para lumuwag, no? Para matanggal yung carbon. Kasi may umiitim po, no, sa contact switch.
Yan, tapos babalik na natin. Sa pagbalik mga ka-repairman, kailangan mo lang ilabas yung wire. Hindi pwede na sa ilalim yan kasi bubukol, no? Kailangan mo lang ilabas yung wire para maibalik na maayos. So, ganun lang po yung mga power tools, no? Kapag kasi merong wire nakalabas or nakadikit sa mismong ulumaan, no? Ito po yung mga ulumaan niya. Kapag may nakadikit dyan, hindi po maglalapat, no? So, ilapat lang na maayos. Ayan, no? Yun. So, i-check mo na lahat, no? Ayan. Tapos, ibabalik natin to para masubukan po natin yung forward at reverse. Ayan. So, mga ka-repairman, ang ganda na nagawa ko, no? Ayan. So, yung pong sira nito ay sira po yung motor niya. So, in-order ko sa online, no? Ngayon po, ginawa natin, no? Ang ganda. Binigay po sa akin to, mga ka-repairman, no? Yon, ang ganda, oh. Ang ganda talaga kapag meron kang gamit ng cordless, no? Ayan. So, ibabalik na natin. Yan, mga ka-repairman, fit na fit, no? Kapag talaga fit na fit ang inyong pagkakalagay, ibig sabihin wala pong wire na nakaipit, no? Kapag hindi po fit ang inyong power tools na nilalagay, ibig sabihin meron pong wire na nakaipit. Oh, ang ganda. The best talaga to. Lakas makahigpit. Ang ganda. Lakas, persado. Okay, mga ka-repairman, subukan na natin, no? Ayan, meron na siyang ilang tornilyo. Okay, isa pa. Baka ma-lost thread yung gear niya, no? Isa pa dito sa harap. Yon. Okay, subukan na natin. Plug na natin. Yan, mga ka-repairman, naka-ano siya, naka-reverse siya, no? Ayan, tapos, forward natin. Ayan, okay na, oh. Ayan, pag ano yung ikot niya, no? Ngayon, reverse natin. Ayan, okay na, oh. Mga ka-repairman, no? Tsaka, ano, lumambot yung ano niya, yung switch, oh. Ang lambot, oh. Ang sarap gamitin, mga ka-repairman.